Hello guys! Welcome back sa ating panibagong video. Uh, sagutin ko lang yung nagtanong sa akin or nag-comment sa aking video na uh, paano ba magpalit, uh, paano kung nakalimutan yung uh, yung pin code niya sa kanyang Maya card. So ang gagawin nyo lang guys is halimbawa uh, nakalink naman ng nakalink na ang inyong card sa Maya account ninyo. So if nakalimutan nyo yung pin code niya, pwede nyo siyang i-reset dito sa inyong Maya apps. Ang gagawin nyo lang is uh, pumunta kayo dito sa inyong Maya cards. And kung makikita nyo dito, ito yung card niyo na nakalink. Ito. Ito sa may bandang wallet cards. So i-click nyo lang tong card nyo na nakalink. Halimbawa itong Maya card one ko. And then dito guys, kung makikita nyo dyan guys, pagkapunta nyo dito guys sa inyong Maya card, ito na yung na-click nyo na. Uh, ang gagawin nyo lang is i-click nyo lang tong icon na to, yung parang shield guys ito. Yung shield na yan. I-click nyo lang yung shield na yan. And then, and kung makikita nyo dyan guys, ito guys, oh, change card pin. So i-click nyo lang tong change card pin. And dito, yan, mag-input na kayo ng panibago nyong pin. So ang pin na nilalagay dito or sinaset ay anim na uh, number, six digits number. So after nun guys, pag uh, naset nyo na, automatic yon, pwede nyo na gamitin ulit yung Maya card niyo pang withdraw sa mga uh, A T M machine or sa mga pambayad dun sa mga terminals na tumatanggap ng Maya card. So ganun lang guys. So thank you for watching.